Sabihin mo salamat.
Tigil! Taas ang kamay!
Sweetheart. Sweetheart.
Nakita ko na yung baby natin sa nursery.
Buti ka pa, nakita mo na.
Dadalhin ang baby dito mamaya. Matulog ka na lang muna. Gigisingin kita pagdating niya. Hmm?
Hmm.
Oh! Kanina ko pa kayo hinihintay ah. Upo muna kayo. Sige, pagbukas niyo ng beer.
Oh, di ba pare, kamusta?
Ito, ayos.
Wala yatang pulutan ah.
Meron na, nagpabili na ako.
Oo, meron.
Oo nga.
Oh. Anong negosyo pag-uusapan natin?
Yung amo namin, may patatrabaho sa inyo.
Oh, bakit pa natin pagtatagalin to? Pag-usapan natin kaagad.
Huwag na kayo pumorma! Didisgrasya lang kayo!
Bilis! Lakad!
Ano mo?
Wala silang magagawa. Tayo ba naman kinalaban nila eh.
Eto na tayo sa labas.
Oh, ano nangyari sa kanila ngayon?
Eh, alam mo naman, hindi tayo pababayaan ni boss.
Siyempre.
Diba? Siyempre, pare.
Malakas ang backer natin eh. Di ba?
Kaya nga lakas ng loob natin eh.
Ano ba naman binatbat nila? Makakalabanan nila itong grupo natin. Ha? O saan ba tuloy natin ngayon? Ha?
Akala ng mga na yun, sila sa atin.
Ayun yung bata ni boss.
Ano, ayos na ba?
Oo, ayos na. Si boss kasama ba?
Nasa van. Tayo na.
Ayun na.
Sir, malakas talaga ang padrino ng mga hido puti.
Bubuelta mo ngayon. Sabihan mo mga bata.
Wala na tayo magagawa. Ingat lang daw, sabi ni Kapitan. Hindi na babalik yon.
Nakakainis, Chief eh. Pinaghirapan din natin yun ah. Pagkatapos, ganun-ganun na lang. Pakiramdam ko, ako eh.
Sinisiguro ko, pinagtatawanan pa tayo ng mga na yun.
Tsak yun!
Ano mabuti natin gawin?
Ano ba? Huwag natin tigilan.
Eh, ano ba gusto nila? Grupo sa grupo labanan? Matira, matibay?
Relax lang. Korte na ang bahala sa kanila.
Nasusulan ng husgado, Jen. Hindi tayo nakakasiguro.